What's up mga FarmVin? Magandang hapon po. <laughs> Laging hapon na yan, oh. Tapos lang po nating mag-update sa ampalaya. Ay pupunta naman po tayo dito sa may ano po, kabilang ilog na tanim natin. Bali, ayun po. Pangalawang update ko po kayo dito sa ating mga tanim. Ay titingnan po natin, di ba tayo po ay umuwi ng Tayabas? Halos 3 araw po tayo doon. Ay di ating titingnan po. Bali, isang linggo na naman po lumipas. Ay di siguro po malago na naman. At may dala naman po kaming ano, pataba po. Ito po. Ating i-apply uli sa mais. Para naman po ay lumaki uli. Ano yun, me? Ay, tawan-tawa po si mami. Kuwari ko po yan. Ang ganda ng ating tanim doon. Oo. Ano, me? Spray. Bakit? Ay, spray daw po. Gawa ng yung mais po ay ano, talaga pong ini-spray. Yung gawa ng yun po ba ay ano, yung talbusan po ay nauupod po. Kaya nagaganda na po natin tanim din eh. Kaya lalaki na po ng mais natin.
Ayun, lapad ng dahon.
Nang,
Kalabasa wari ko yun. Ayun.
meron.
Ganda.
Oo, yan. Ang ating mga kasama po ay si Mamay. Yan. Hello, hello, hello.
Hello po.
<laughs> Yan. Yan, ang gaganda na po.
Maganda ng ano.
Abono po rin ating dala. Yan. Tapos itong ating mga mais po, yan oh. Ay sprayin po, may mga nakakain po ata. Yan oh. Gawa na may butas po, ibig sabihin may nakakain. Kita ba? Yan. Malapad na po. Ay oh, may na ano talaga oh. Kulisa.
Maganda kalabasa oh.
Maganda. Ay, yung lapad po ng ibang kalabasa doon. Depende po ba sa lupa? Oh, yan oh, malalapad na po. Nakakatuwa po. Ha? Depende po sa pwesto ng lupa. Kapag po talagang nalagyan natin ay yung matabang mataba, ay yan ang lalaki po. Yan oh. Katulad na rin. Yan. Yan po oh. Yan po. Ay, gaganda na po. Halos buhay lahat. Ari po pala yung ating tanim na singkamas. Ari po pala yung bigay ni Inay. Salamat po kay Inay. Dito na po natin naitanim yan. Oh. Singkamas po. Ang tinatanim dito daw ay yung bunga. Aantay po natin bumunga tapos tatanim natin po yung bunga. Gayak na po yan. Ay kaya lang ay talagang may damo na rin po. Hindi naman po maiwasan. Oh, magagamasan po natin. Oh. Yan. Ari.
No. Gahukin po pala ang ating ano dito. Yan oh. Para po maganda oh yan. Mais yan. Malaki na po, ilang dahon na. Kailangan po talaga yan ay ikalawang abono na. Oh, ay ari po oh. Ayan po mga kaparmin, oh, lapad na oh. Gaplato na, nung nakaraan na yan liliit. Ay ngayon ay oh, gaplato na. Yan ang gaganda may. Salamat po. Magaganda ang ating tanim dito. Yan oh. Mga buhay na rin po yung mga hulip natin oh. Ang ating iaabono po ay ito.
Ito ito.
Yara Nitrabor po. Yan, calcium nitrate at boron. Lalahok po natin ng ito.
Wala palang pangalan yung isa, no?
Yara Mila Winner. Ito po lalahok natin, tapos ay yung ay walang pangalan ito.
Yung isa, wala palang pangalan.
Tatlo po ito magkakahalo ay. Tapos yung triple 14 po. Para may calcium sila. Yan. Kaya lang naulan na po. Bali ito po ay ating ilalahok para mas maganda yung ating halaman. Meron na po, dagdagan lang natin. Calcium ito eh. Yan, naulan na. Yan, ayos na mi. Kukuha lang ang dahon saging. Tataklob ko.
Dini, tapat mo din eh. Mababasa yan, matutunaw yan.
Maglalagay na po si mami.
Ba, ibang puno na rin.
Magkaiba. Puti ano.
Ganun lang, kaunti.
Oo, yan, ganyan po ulit. Kaunti po ulit. Kada ano po. Kada puno. Yan. Kung kapunuin eh. Yan. Sa isang araw na may ano, mahanap ako ng matabang lupa. Yung meron akong inipon pala doon. Lalagyan po natin paikot ng ano, yung dumi po ng ano, baboy. Meron doon. Yan. Arami, oh, paikot.
Ano na lang.
Yan. Ah, baka masyadong apple, hindi man. Yan.
Ay,
Para sila po ay lumaki agad. Titingnan ko may yung itaas. Ari po, yung ganda po ng ating mais, oh. Nakakatuwa. Ay, sprayin nga, oh. Nauhod po. Ari po yung mga hulip, kaya maliliit yan, oh. Yan. Sprayin.
Ay, mayroon pong uhod oh. Yan. Mai-spray po. Sayang po. Yan, ayun lang, ang taba na rin eh oh. Para po yan ang taba oh. Matalbos na po oh. Yan oh. Depende po ba sa lupa. Kapag ka na lagyan po natin mataba ay ano ay. Yan ang bilis po lalaki ay oh. Yan. Para po oh. Aba, ara may pipino. May pipino may oh. Awan. Pipino ari. Ayan po, ang dahon oh, pipino. Napalahok po.
Tanim ka nga apa.
Ay oo. Dito po tayo sa taas na. Yung itong patula po natin. Ay amlay na po. Yan oh, naamlay na oh. Makakapaglagyan tayo ng balag pala na rin oh. Nahaba na po. Yan oh. Amlay na po, amlaya na. Oh. Ay haba na po ng amlay. Wala na kaya, nabulok na po pala yung ano, kabuti oh, sayang. Yan oh. Nabulok. Ay haba na po oh. Yung ating patula oh. Yan, makakapaglagay na po tayo ng tali. Magaganda din po ang mais oh, malalaki dito. Sa taas. Oh. Haba ng patula po oh. Mauna po pala ang ano. Upo natin ang ano, kalabas, ang patula po. Oh, yan oh. Amlay na. Ang mga upo natin ay buhay na din po. Yan oh. Upo, malalapad na rin po oh. Yan. Ay halos lahat ay buhay po ito. Diyan sa tagilid na yan oh. Yan oh. Nilagyan po natin din sa katabi ng bato ay buhay po. Ayan oh. Yan oh. Kahit saan pong lugar din ay buhay. Ito po yung ating upo naman.
Ay, ayos po. Lalapad na po oh. Ay. Nakakatuwa mga kaparmbin oh. Nagbibirdihan na po lahat. Ay, pag may ilang linggo pa po are. Gapangan na po ito. Oh. Ay, ito po'y puno. Ito mapupuno pala ito ng mga tanim-tanim natin. Gapangan po dito. Kailangan talaga ito ng pataba din. Pabor naman po yung pagka naambon. Yan po, naambon na uli ang ating panahon yan. Oh. Yan, ang dilim na naman po. Hindi tayo nakapagdala ng ano, plastic. Nako. Malalago po dito ang mais. Yan. Oh. Lago. Ayos naman po ang ating patula dito. Buhay po lahat. Oh. Haba na po ay oh. Mag-aabono na po tayo doon sa baba. Dalaga na ito.
Yung patula din din.
Saan?
Yung ano lang ito, pakabag.
Saan?
Ito yung mga pakabag na eh.
Pwede na.
Ayun baga oh.
Pare na, haba oh. Aba, may bulaklak na. Ano ba yung bulaklak lang yan?
<laughs> Patula.
May bulaklak, oo. Hindi na. Ito mo. Makakatikim agad. Hindi mo pwede putulin pa yun, ah. Bata pa.
Ha? Mamaya na. Ay, doon sa dulo na lahat mo na doon. Hanggang sa may... No. Diyan po tayo sa tagilid po. Mga buhay din po ang tanim, yung upo. Ang karamihan po dito. Kalabasa. Ha?
Parang na nakabili ng sa fertilizer ay.
Nang.
Wala. Wala.
Ang ganda ng upo, ano? Patubo ang taba. Panama dito. Ay, ito'y magaho.
Ayan na. Ito, ayan.
Kakaiba namin to. Ha?
Yan.
Ay. Gara ano to? Sigara. Sana patamaan tayo sa upo dito. Ayan, ang ganda. Ayan. Nabibili ba upo? Hindi. Ha? Kaya lang yan lalaki nito. Hindi pwede pang ulaman. Sobra. Ito hybrid na eh. Ha?
Bale, nakatapos na tayo mga FarmVin. Ay, biglang umulan po. Ay, maganda naman po yan. Patunaw po sa ating nilagay na abono. Yan po. Yan, gaganda na po ng ating mga halaman din eh. Lahat po ay ano na, malago. Ayun po, at i-update ko na lang po ulit kayo dito sa isang araw po. Ganun po ulit. At kami naman po yung uwi na ni Mami May. Tara na. At gawa ng lakas po ng ulan, baka bumaha po.
Baka di ako makakatawid.
Oo, tara po.
Ano?
Bye-bye po. Magandang hapon uli at maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ingat lagi and God bless po sa ating lahat. Bye-bye po. Andun na po si Mami sa unahan. Eh, biglang umulan po. Ari pong sitaw. Oh. Malago na po. Kaya lang ay may hulipan po tayo. Sa isang araw po. Wala po tayong dalang buto. Ano, hindi pa ba kami? Lumaki lang ang ano? Ang tubig. Ha? Nalaki na oh. Nalaki na po uli ang tubig. May pako ba? Wala. Ha? Meron? Yan, bulas po.
Ay, mali.